Hello mga kainday, for today's video, ito nga pala yung ganap kanina mga kainday. Napakaaga kong gumising mga kainday, gawa nga nung sasamba ko. Pero bago ako gumayak para sumamba mga kainday, inayos ko nga pala muna tong food cart ko. Para nang sa ganun pag uwi ko mga kainday, galing pagsamba okay na to mga kainday. Para hindi na lang din tayo nagmamadali mga kainday. Dahil pagkatapos kasi ng pagsamba mga kainday, didiretso pa ako sa may palengke. Bili tayo ng lettuce mga kainday, tsaka pipino. Tsaka dadaan tayo dun sa may bilihan ng burger buns mga kainday. Bale, ito nga pala mga kainday, nakapagsandals na ako dyan at paalis na rin ako nito. Ito nga pala mga kainday at sinindihan ko na tong four wheels ko. Uy, nangarap si Inday. Pero malay natin mga kainday, baka pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako. Kumanta. At ayun nga pala mga kainday, nasa bahay na nga pala ako at naigayak ko na nga rin pala lahat ng mga gagamitin ko pagtinda mga kainday. Bale, ito nga pala, nakaayos na yung food cart ko. At ito nga pala, ayan, nakaligo na rin ako mga kainday. At ito nga pala, may baon akong Skyflakes mga kainday dahil plano kong magkape pagdating sa may pwesto. At kung nakikita nyo mga kainday, ayan nga pala yung tira kong yelo mga kainday na iniipon ko. Tapos, ipinipreser ko lang ulit mga kainday para konti na lang yung bibilin nating yelo. At ayun nga pala mga kainday, makwento ko lang sa inyo mga kainday, nung pagdating ko nga pala sa may pwesto mga kainday, nung pagbili ko ng kape, pagbalik ko, meron akong nakita, pinipicturan niya yung food cart ko, tapos pinipicturan din niya yung ibang mga food cart mga kainday. Eh nako, curious ako mga kainday, bakit niya ginawa yun? Kaya ang ginawa ko, hinabol ko si kuya kasi nakalayo naman na siya. Eh ayun nga mga kainday, nung tinanong ko si kuya kung para saan yung picture-picture na yun mga kainday, eh ang sinabi niya, magki-clearing daw. Kaya daw lahat kami mga food cart vendor na doon nagpupunta mga kainday, eh baka paalisin na kaming lahat doon. Totoo pala yung binalita sa akin ng isang nagpo-food cart business din sa may bypass mga kainday. Kinlearing din daw sila doon. Hindi lang din daw niya sure kung saan yung relocation ng mga food cart vendor mga kainday. Ayun lang mga kainday, nakakalungkot, kailangan natin maghanap ng ibang pwesto kasi nga naman mga kainday, kailangan natin sumunod sa batas. Kaya tuloy nag-uusap-usap din kaming magkakatabing may food cart mga kainday. Nakakalungkot man pero ganun talaga. Eh ako kasi nasanay na rin ako dito kahit sobrang init. Dahil yung ibang suki ko mga kainday eh dito na rin nagpupunta talaga. Ayun lang mga kainday. Bahagi lang naman to ng pagsubok sa ating buhay mga kainday. Kaya hindi to hadlang mga kainday para tayo'y magpatuloy. O para mawalan ng lakas ng loob. Sabi nga nila, gamitin mo yung kahinaan mo para maging malakas ka. Parang ang lalim nun na, Inday. O siya, paano mga kainday? Puputulin ko na tong video ko na to na merong kwenta kahit papaano. O, ingat tayong lahat mga kainday. Salamat. Bye-bye!